Sabi sa Psalm 24 verse 1, "The earth is the Lord's and everything in it. The world and all its people belong to Him."
Nabanggit ko na to before pero isa kasi to sa naalala ko kanina nung nag-iisip ako. Na-remind ako na, teka lang, bakit ako nag-aalala? Eh hindi naman akin to. Kay Lord to, ipinagkatiwala lang sa akin.
Alam nyo ba, kapag nag-aalala tayo, lalo na sa trabaho, sa career, or sa mga bagay sa paligid natin, ay para tayong isang kasambahay na nag-aalala ng pambayad ng kuryente ng amo niya. Nakakita ka na ba ng ganun? Na yung naghahanap ng paraan para makabayad ng kuryente yung amo niya is yung kasambahay? O di ba walang ganun? Parang ganun din tayo kapag nag-aalala tayo sa mga bagay-bagay sa paligid natin. Inaalala mo yung mga bagay na hindi naman sa'yo. Kahit yung buhay mo. Lahat ng yan sa Panginoon. Walang sayo, walang sa akin, walang sa atin. Ang problema nagsisimula kapag inangkin mo na yung mga bagay-bagay sa paligid mo. Maging yung mga mahalagang tao sa buhay mo. And to be honest, kahit sarili mong buhay, hindi sa'yo. And kapag naisip mo na kay Lord naman to, you know what? You will be peaceful. May problema na hindi mo alam kung paano susolusyonan, you will pray for it. At ibibigay mo yung buong tiwala mo na si Lord na ang bahala sa lahat. Hindi ka para maging tamad, pero kumikilos ka ng merong pananampalataya. Ang schedule ko, November 1 ang release ng Fino Jersey. Pero ang schedule ni Lord, November 5. And I'm gonna do what my Father told me. Maliit man yan o malaki. Sana po ay matutunan niyong lahat na pagtiwalaan ng Panginoon ng buong puso. And praying na malinaw po ang mensahe ng video na to.